Isang beses sa isang buwan kung magpa-check up ang singkwenta anyos na si Nanay Marilu. Bagamat wala pa naman daw itong iniindang sakit, mahalaga raw na masubaybayan nito ang kanyang kalusugan habang nagkakaedad.
Actually, tapos na po ako sa dental. Uh, X-ray is waiting. Uh, hinihintay ko pa lang yung tawagin ako, tapos yung sa cholesterol, ma'am. Tsaka, de, uh, mga kumuha ako ng mga I E C para at least mai-share ko sa aming barangay sa Session Road.
Kaya naman isa siya sa apat na raan at pitumpu't isa na nakilahok sa libreng serbisyong medikal na handog ng D O H C A R sa paglulunsad nila ng PuroKonsulta.
Makarating ang mga health services sa mga purok. So we are prioritizing the underserved and the unserved areas so that they can be, uh, avail of the services na ino-offer ng ating Department of Health.
Layon ng programang ito na maabot ang mga residenteng nasa liblib na lugar at mabigyan ng serbisyong medikal. Para sa lungsod ng Baguio, halos tatlong daang libong residente ang target na maserbisyuhan ng nasabing programa.
The program uh, intends to deliver all the services sa lahat ng one hundred twenty-eight barangays ng Baguio City. So yung Purok Kalusugan, this is uh, actually in, an initiative, or this will be led by the D O H, uh, Center for Health Development, Cordillera, in partnership with our local government units.
Kaya napaka-importante nga ito, eh, timing nga ito dahil uh, ngayon aware na ang mga ang mga constituent namin, lalo na dito sa Barangay D P S, na may magagandang package o kaya programa pala na inilalaan ang D O H sa bawat uh, uh, mamamayang Pilipino.
Maliban sa mga serbisyong medikal, isa sa mga nais nilang pagtuunang pansin ang paglaban sa H I V na hanggang ngayon patuloy pa ring tumataas ang kaso sa lungsod.
Aside from those that are in the uh, geographically isolated area, or binibigay din natin ito sa ating mga special or vulnerable group population.
Inaasahang magpapatuloy pa ang programang ito sa iba pang parte ng rehiyon ng Cordillera. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.